Inyong lahat. Kami po ay ikalimang pangkat. Sa araw na ito, uh, ipinakita namin ang aming uh, pagsasadula tungkol sa uh, tungkol sa pagpapahalaga o values na nag-uusap habang habang nagkikita.
Undoy. Duy. Undoy.
Ang saya nga na sama-sama tayo uh, ngayon. Uh, ngayon ay uh, paliwanag ko sa iyo ang um, tungkol sa mga bagay na mahalaga sa atin.
Chunga.
Totoo yan, pero para sa akin, ang pagiging discipline ay mahalaga. Mahalaga nating panindigan at ating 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 bahagi ng ating mga gawain.
Oo, para sa akin, ang ang pag ang
Mahusay na punto. Ang mga pagpapahalaga ito ay nagsisilbing uh, pundasyon ng ating pagkakaibigan. Ang bawat isa sa atin ay may malaking papel na ginagampanan para uh, sa pagpapalago ng ating ama. Ama.
Oo nga. Ay, kaibigan. Kaya natin
Sa isa't isa. Tama, at sana ipatuloy natin itong ipakita hindi para sa araw, kundi para sa
Ang halaga ay hindi lamang
Ang pagiging
Oo, oo, ang pagiging halik matapat sa bawat isa. Maraming salamat po.
o ang pagiging tapat, pagiging tapat ay pagpapahalaga sa katotohanan at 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 pagiging tapat at pagpapahalaga sa, sa katotohanan ay napaka-importanteng importanteng.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang pagkakaibigan natin ay tunay na mahalaga. At ang bawat isa sa atin ay may papel na, na ginagampanan sa pagpapahalaga nito. At yun lang po, maraming salamat.
Okay, limang palakpak para sa